Hello guys! Good morning! Merry Christmas po sa ating lahat. Today is December twenty-four, twenty twenty-four. Ayan, so pupunta kami dun sa kabila. Dun kami magki-Christmas. Ayan. Merry Christmas!
Nako naman ay.
Merry Christmas!
Hmm? Nagka-traffic-traffic na.
Ayan. So Merry Christmas din si Kuya sa likod.
Wala na.
Ayan. Sana po ay maayos po tayong lahat at masaya po ang ating Christmas.
Kapag
Gawa kami ng igado. Ay, ano?
Dinakdakan.
Dinakdakan.
Kunwari pa sila ika eh. Ah, pinili ko yung mantika.
Bakit po?
Malaki, malaki pala ito. Dapat maliit lang para para marami, no?
Sige, ano po yan?
Ayan.
Ay, eh.
Ano po?
Lumilipad siguro yung isip ni Kuya.
Ano, lumilipad din?
Nagdala siya ng susi na <laughs>
Ano ba sa natin?
Ha?
Nagdala pa siya ng susi kung nakabukas pa ng gate. Loko-loko.
Ang laki ng ano.
Sabi ko, sabi ko, dali mo yung susi. Dinala ko nga. Ba't nakabukas?
Ang laki.
Mm.
Ay, si Kuya.
Marami.
Tinahabol niya. Para court, para sa court na.
Ano, ihabol niya din?
Ah, hindi na yan.
Taba.
Konti lang.
Ang taba.
Konti yung crabs.
Ah, jacket na naman?
Ganito na yung itsura niya. Malapit na naming matapos mag-slice. Ayan. Uy, wag yan.
Mayonnaise yan.
Mashed potato.
Mayonnaise.
Sa dinakdakan.
May mayonnaise bang ganyan yung amoy?
Tapos nakaluto na ng igado.
Teka, yung magic sarap mo nga sinasabi mo dyan. Meron?
Sarap. Isa lang? Ayan, sarap. Diba? Sarap.
Paano yung walang luya?
Ano yan, lakay?
Hmm?
Isa pa. Ito, ito, ito.
Hindi na yun, maluto na yan.
Ayan. Oh, isa pa, oh. Please. Oh.
Ganito rin yan?
Opo.
Pinapansin.
Ayan. Gado. Ay, dinakdakan pala.
Ano? Naku, si Tita Gail, buti na lang may nakabitbit.
Dinakdakan na na yan. <laughs> Ayan, iba na yan?
Hmm?
Ah, ay hanalo mo. Wow.
Butter garlic.
Butter garlic shrimp? Buttered shrimp?
Oo.
Okay, ano mo na, Gabe?
Ha?
Hindi mo na yun.
I, i, dito, dito, dito.
Oh, di ba? O, on hand sila ka sa paggagawa ng ano? Mga
On hand, hands on.
hands on. <laughs>
No!
Baliktad nga eh. Oh, di ba?
On hand ka dyan.
Ganda yun, para baliktad.
Oh.
Oh.
Ano yan? Ah, kalamansi.
Dinakdakan. Ayun. Ano yan ginagawa
Woo!
Ano?
mo?
Salad po.
Salad.
Salad.
Oh, may salad.
Lahat to?
Hindi.
Wala.
Ano yung ginagawa mo ka?
Adobo to.
Nasa si vlogger ako ngayon. Adobo.
Adobo.
Mali naman sagot mo na ita.
Ha?
Hindi yan adobo. Nag naghihiwa, nag...
Meron, meron, mayroon ka pang prutas yan?
Kaya nga, pang adobo.
Ka, mayroon ka pang prutas yan? Ihalo natin dito, oh. I-I Y natin.
Ay, wala na to. Yan lang. Binigay nga ni nanay nito.
Siya ko, Justin.
Yan.
Binigay ni nanay.
Yung iba-ibang prutas. Sana.
Parang mang may mangga.
Makulay, oo.
Okay na yan. Itutok mo dito, oh.
Ha?
Mm-hmm.
Yung cheese, tita.
Bakit? Ah, ano yata?
Ay, wag na, be. Ayun na, i-
Lalagay na.
Parang dry-dry naman yan.
Oo.
Dry na dry.
Kaya nga.
Ha?
Dry. Cube. I-cube-cube mo lang.
Ano bang nilagay mo?
Utak.
Yung ito kalamansi.
Meron na.
Marami ng kalamansi?
Hindi pa siya nahalo. Mamaya. Maano din.
Utak tsaka ano?
Oo.
Hmm.
Dry siya eh.
Sarap na.
Mag-ano pa to?
Parang mayonnaise yun ang utak, no?
Hindi. Parang utak.
Ang mayonnaise yun.
Di ano nang
Pag mayonnaise
Dagdagan mo.
kailangan yan?
kasi.
Kalamansi.
Lagyan mo na. Lagyan na namin eh.
Suk.
Nilagyan na to.
Suka.
Pero tignan, tignan mo kung medyo kulang ng asim, lagyan mo na kalamansi at dagan. Pero pag
Hmm.
Kailang like, wala pang asin to eh.
okay na, oh, ala asin. Wala ka asin.
Sana like. Tsaka ano.
Ay, baka na, na, na overcook na yung ano.
O, tama na. Tama na.
Sili. Oh, hindi, hindi ko na ma...
Kasi okay nga yan, realidad eh.
Yan, tabingi ito.
Kawing.
Hmm.
Naku, parang ang putla pa pati.
Kaya nga eh. Kaya.
Meron pa nga dito ah.
Ang dami pa.
Sikain na.
Tabingi.
Ano pa mga to, Laika? Ano mga to? May lechon ka pa pala dyan, Laika.
Kaya nga.
May tuyo pa nga. Sarap yung tuyo. Tuyo ba yun?
Tabingi, oh.
Sa ilalim.
Sa...
Oh, mali na.
Oh, di ba?
Hmm.
Oh. Sarap din pala siya. Oh.
Hmm?
Sarap din pala siya.
Maganda rin.
Okay na yan.
Yung sarap naman nito.
Tama naman. Hindi naman nahalata yan.
Merry Christmas sa lahat. Eh, ayan, ano ba yan?
Tanong mo, saan si tita bumalin mo?
Igado. May biko yun si Ate May.
May, may bikon dala eh.
Mas, masarap yung biko niya eh. Masarap yung biko.
Misis ko nga.
Ano si adobo? Kambing.
Oh, ito kung dinuguan na lang, dinuguan.
Um, adobong kambing.
What is it?
And yan, crab.
No.
Come here.
Then ito ay
Kapag umakyat.
da, igado.
Sabihin mo na lang sa akin.
Igado.
Igado.
Sabihin mo na lang.
Then,
Sabihin mo na lang.
dinakdakan.
It's piso.
Ayan, lechon.
Oh, it's okay. Magpiprito si ate, oh.
Crispy pata. And lechon.
Shanghai.
Wow.
Diba? Pag-isipan ko.
At ito na po yung kanyang finished product. Ayan, finished product po, hindi pa pala tapos yan. Dagdagan pa niya.
Oo nga.
Kuha na yung plato nyo, tapos kain na kayo.
Wow! Ang ganda naman.
Mara, ka taman di saksakan di ko ni.
Iayusin.
Ay,
You're my Only prayer is that you realize you'll always be beautiful in my
Lagay mo na yun.
Yan, magi-games kami.
Wala madaya.
Yes.
Baka naninilip kayo dyan, ah.
Yes. Yan, ganyan yan.
Ka ba kanina dito?
Yan.
Okay.
Sablay.
Sablay. Sablay.
Ibaba mo na.
Baba mo na. Baba na ulit.
Okay na.
Ba't kasi may laman yung mabigat?
Mali!
Baba.
Ibaba
May idea na. May idea na ako. Hindi ako nakakita.
Mali!
Sablay.
Ibaba niyo ba?
Meow.
Meow.
Teka lang.
Tintirin. Meow.
Walang dada si Juan.
Hindi manilip dyan.
Wow.
Ah, tanggal na yan.
Hindi, steady mo na dyan.
Baka malaglag. Mabigat. Tanggalin na lang kaya.
Nahulaan na eh.
Steady na.
Mabigat eh, baka bumagsak. Ate, X mo na lang yan. Galing, galing ah.
Ah, galing.
Nakita niya, daya. Eh, nakita niya.
Nasa gilid ko eh.
Wala, madaya. Nakita niya.
Hindi, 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 hindi na kita.
Dapat kasi may araw ko eh.
Okay, Oo.
Nandito ako.
Sumilip siya kanina. Wala, daya.
Okay.
Ay, ikaw na Iwan.
Sabi ko sa'yo, para makulong eh, doon na lang yung dapat kanina dito eh.
Meow! Baba mo, Iwan. Baba mo.
Oh, sino pa? Sino pa?
Sino pa?
Joanna.
Ikaw ano?
Tapos na eh.
Hindi, tapos na. Ikaw yung pinakalas.
Nakatrain ako.
Ah, nakatayo nga pala.
Ako ang pinaka... Ako na ulit.
Ulit ulit yan. Ulit sa pinakauna kanina.
Ulit sa umpisa.
Wow! Galing.
May alam na ako. Alam ko na to.
Oo, alam na mabilis na lang yan.
Eh, nasilip mo na.
Kanina una eh.
Ah!
Mali! Ah, sino sunod?
Nandito yung di ba? Nandito yung kanina.
Okay, ah, hindi, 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 hindi.
Sino sunod kanina? Si Trina. Alam din eh, Trina na eh.
Alam. Nakita mo! Nandito sa gilid eh.
Isa pang round, kailangan nyo, isa pang round
Hindi.
Maliit yan oh.
mamaya.
Doon kayo, doon kayo lahat.
Isa, isang round pa mamaya.
<laughs> Oh.
Ah?
Saan kaya yan?
Ikaw sunod yan ba na?
Ay, ako sunod dyan!
Sabi ko na nga!
Isang round na lang.
Si Juan yung last.
Oh, eh, di ba, hayaan nyo, isang round na lang mamaya.
Maswerte.
Ah.
Ah, isa pa, isa pa.
Kanina nalagay na to dyan!
Hindi pa.
Mali!
Ulitin, ulitin.
Oh, shuffle, shuffle, ulit.
Oh, shuffle, shuffle. Oh, ulit ulit.